Magandang umaga, mga bata.
Magandang umaga din po, ma'am.
Bago natin simulan ang ating klase, tumayo muna ang lahat at magkakaroon tayo ng maikling panalangin. Kayo ay makakaupo na. May mga lumiban ba sa inyo sa ating klase?
Wala po, ma'am.
Buti naman kung ganon. Kamusta ang lahat?
Ayos lang po, ma'am.
Tayo ay tumayong muli at tayo ay kakanta. Handa na ba ang lahat?
Yes, ma'am.
Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko, di naman makatayo, di naman makaupo. Braso ko'y namamanhid, baywang ko'y nangangawit, binti ko'y namimintig sa pagkababad sa tubig. Sa umaga paggising, ang lahat iisipin, kung saan may patanim, may masarap na pagkain. Braso ko'y namamanhid, baywang ko'y nangangawit, binti ko'y namimintig sa pagkababad sa tubig. Halina, halina, mga kaliyag, tayo'y magsipag-unat-unat, magpanibago tayo ng lakas para sa araw ng bukas, para sa araw ng bukas.
Bago umupo ang lahat, pakiayos muna ang inyong mga upuan.
Opo, ma'am.
Bilang pagbabalik tanaw sa ating napag-aralan kahapon, magkakaroon kayo ng isang gawain. Naghanda ako ng tatlong gawain at itong mga letters na ito ay aayusin nyo lang based sa tamang sagot. At yung number 1 is ito, Lozun. Ito ang pinakamalaking kapuluan sa Pilipinas. Ano sa tingin nyo ang tamang sagot?
Ma'am, Luzon po.
Tama, Luzon. At ang pangalawa naman is ito, Basisay. Ito naman ay ang pinakamaliit na kapuluan sa Pilipinas. Ano sa tingin ninyo ang tamang sagot?
Ma'am, Visayas po.
Mahusay, mga bata. At ang last naman is Mandailing.
O, N, A. Ito naman ang pumapangalawa sa Luzon. Ano sa tingin ninyo ang tamang sagot?
Ma'am, Mindanao po.
Mindanao.
Mahusay mga bata. Bago tayo magsimula sa ating pag-aaralan ngayong araw, magkakaroon pa kayo ng isa pang gawain. May ipapakita akong mga larawan at tutukuyin niyo lamang kung ano ang nasa larawan na aking ipapakita. At ang number 1 na aking larawan na ipapakita ay ito. Ano sa tingin ninyo ang tamang sagot? Yes, Arjoy?
Ma'am, nagtatanim po ng palay.
Mahusay! At ang pangalawang larawan naman ay ito. Ano sa tingin niyo ang tamang sagot? Yes, Patricia.
Ma'am, karagatan po.
Tama! Mahusay mga bata. At ang pangatlo naman ay itong larawan. Ano sa tingin ninyo ang nasa huling larawan? Yes, Angela.
Ma'am, bundok po.
Very good. Tama, mahuhusay kayo mga bata. Batay sa aking mga pinakitang larawan, ano ba sa tingin ninyo ang pag-aaralan natin sa araw na ito?
Ma'am, tungkol po sa gawaing pangkabuhayan.
Tama. Tungkol ito sa gawaing pangkabuhayan. Handa na ba ang lahat na matuto at makinig?
Handa na po, ma'am.
Pinagkukunang yaman. Ito ay tumutukoy sa lahat ng bagay na tumutugon sa pangangailangan at kagustuhan ng tao upang mabigyan ng satisfaction at kasiyahan ang sarili. Ibig sabihin, ang pinagkukunang yaman, ito ay ang tumutukoy sa lahat ng bagay na pangangailangan ng mga tao. Next naman is yamang likas. Ang kagubatan ng Pilipinas ay mahigit 50% ng lahat ng lupain ng bansa. Ang mga ito ay nagbibigay sa atin ng iba't ibang yaman tulad ng puno, halaman, mga insekto at mga hayop. Ibig sabihin, ang yamang likas ay nagbibigay rin sa atin ng mahigit 50% na lupain ng bansa. At ito rin ay nakakatulong sa ating mga tao kasi nabibigyan tayo nito ng katulad ng puno, halaman, insekto at ang mga hayop. Next naman is yamang tao. Tumutukoy ito sa mga individual na may angking kakayahan at talino na siyang bubuo ng mga produkto at serbisyo. Ibig sabihin, ang yamang tao ay ito naman ay tumutukoy sa tao na gumagawa ng mga produkto or serbisyo para magkaroon ng trabaho ang mga tao at magkaroon sila ng pangkabuhayan. Susunod naman ay yamang kapital. Ito ang tawag sa lahat ng mga kapital at ari-arian na ginagamit at pag-produce ng iba pang mga produkto at serbisyo. Ito ang mga bagay na nilikha ng mga tao. Ibig sabihin, ang yamang kapital ay ginagawa ng mga tao. Ito ay ang mga bagay na nilikha ng mga tao or kaya mga ari-arian na ginagamit din ng mga tao na nagiging dahilan para magkaroon ng kapital sa ating bansa. Next naman is ang gawaing pangkabuhayan.
Number 1 is ang pagsasaka. Ang pagsasaka ay isa sa pangunahing pangkabuhayan sa bansa. Ito ay nagsisilbing pinagkukunang pagkain at iba pa. Ang pagsasaka ay isa sa mga ginagawa ng mga tao para magkaroon ng pangkabuhayan. Ang pagsasaka ay nagsisilbing pinagkukunan ng pagkain ng mga tao at iba pa. Next is ang pangingisda. Ito naman ay isang mahalagang bahagi na pinagkakabuhayan lalo sa mga coastal areas ng bansa. Nagbibigay ito ng sariwang isda at iba pang mga pagkaing dagat na pangunahing kinakain ng mga Pilipino. Ibig sabihin, isa sa mga gawaing pangkabuhayan ng ating bansa is ang pangingisda. At ang mga tao is nagkakaroon din ng sariwang isda at nagiging isa rin ito sa mga ginagawa ng tao para magkaroon sila ng produkto na nanggagaling dito sa bansa. Next is panghahayupan ay isang mahalagang sektor sa ekonomiya ng bansa na nagbibigay ng mga gawaing produkto at serbisyo. Ang panghahayupan is isa sa mahalagang sektor ng ekonomiya dito sa bansa kasi isa rin ito sa mga produkto at serbisyo na ginagawa rin ng tao para magkaroon sila ng gawaing pangkabuhayan. Intindihan ba mga bata?
Yes, ma'am.
Kung gayon, ako ay naghanda pa ng isang gawain at tutukuyin niyo lamang kung ang aking ipapakita ay gawaing pangkabuhayan or pinagkukunang yaman. At ang una ay magsasaka, gawaing pangkabuhayan or pinagkukunang yaman. Yes, Arjoy?
Ma'am, gawaing pangkabuhayan po.
Mahusay. At ang pangalawa naman is likas na yaman. Gawaing pangkabuhayan or pinagkukunang yaman. Yes, Patricia?
Ma'am, pinagkukunang yaman po.
Tama. Last, at ang huli ay pangingisda. Pinagkukunang yaman or gawaing pangkabuhayan.
Gawaing pangkabuhayan po, ma'am.
Mahusay. Sa aking pinakita, alam ko na naintindihan niyo ang ating napag-aralan sa araw na ito. Natutunan ba ngayong araw, mga bata?
Opo, ma'am.
Ano nga ulit ang pinagkukunang yaman?
Ito ay tumutukoy sa lahat ng bagay na tumutugon sa pangangailangan at kagustuhan ng tao upang mabigyan ng satisfaction at kasiyahan ang sarili.
Tama! Ito ay tumutukoy sa bagay na tumutugon sa pangangailangan ng mga tao. Ano naman ulit ang mga gawaing pangkabuhayan?
Pagsasaka, pangingisda at panghahayupan.
Mahusay, mga bata! Para naman sa inyong pagtataya, isulat ang tama kung ang pinapahayag ay tama at mali naman kung ito ay mali. Isulat ninyo ito sa malinis na ng inyong kwaderno at bibigyan ko kayo ng 5 minuto para magsagot.